Hanggang kamatayan, hanggang sa libingan, hanggang sa huling patak ng dugo ng mga guardians. Mithiin ng bayan, aming ipaglalaban hanggang kamatayan, hanggang sa libingan. Pangkat ng mga guardians, lalaban di patatalo. Layunin ng gobyerno, ipaglalaban ng guardians. Hanggang kamatayan, hanggang sa libingan, hanggang sa huling patak ng dugo ng mga guardians. Mithiin ng bayan, aming ipaglalaban hanggang kamatayan, hanggang sa libingan. Pangkat ng mga guardians, lalaban di patatalo. Layunin ng gobyerno, ipaglalaban ng guardians. Layunin ng gobyerno, ipaglalaban ng guardians.
Paalam na. Paalam. Okay po. Bago po lumabas, paalam na po ng paisa-isa. Yan. Vice.
Jeron, alam namin na kasama ka namin ng, ng ating mahal Panginoon. Sana lagi mong gagabayan namin pamilya. Sana lalo na ang iyong Sana maging tahimik na rin ang iyong mga sandali sa piling ng ating mahal na Panginoon.
Sa lahat ng oras, sa bawat araw, kay laging tapat kong magmahal. Ang iyong kaawa ay magpawalang hanggan.
Yung iba pa po na nasa labas, ipasok, pamamaalam sa inyong kapatid.
Kay buti-buti mo, Panginoon, sa lahat ng oras, sa bawat araw, ika'y laging tapat kong magmahal.
Sige. Pila lang dito. S K G, mga S K G. Sige anak.
Ang iyong kaawa ay mapawalang hanggan. Pinupuri, sinasamba kita,
Paalam.
dakilang Diyos at Panginoon. Tunay ngang ika'y walang katulad, tunay ngang ika'y di magbabago, mabuting Diyos na sa amin ay nagmamahal. Kay buti-buti mo, Panginoon, sa lahat ng oras, sa bawat araw.